Unsa naman po ituyo ni Elsa di ay? Nangutana kasi ha?
Pila man kabingka? Ikaw ni palanggana o muli na ko. Bungula jud ani Yumi oy. Lagutan jud ni Yumi oy. Unta mo adto ko silang balay dili na bungol. May pa dili na ko sugoon ni mama kay bungol kay si Mayumi lagot kaayo.
Elsa na unsa day ka Elsa? Ang nagunsa man ka diha sige mangyaw-yaw.
Nanglibak ko ka Mayumi mama kay bungol kaayo. Nagistorya man ka man ana pud kay isugo.
Unsa man ka diha? Sige pag andak-andak mo tiil. Mamag na angi na aning.
Unsa man pud mo?
Nako isugo nimo.
Unsa man?
Anang di ko gikan sila Yumi ganiha. Nakakita ko sila silong ba naglaban na ino. Pangayo dito Yumi.
Di lagi ko muadto nila Mayumi ma kay bungol kaayo naglagot na ko ana.
Pangayo dito ba kay daghan ito bunga. Pangayo dito. Kung di bungol kay siya yang papa ayang papa niya. Katong labanan na prutas Elsa ba, daghan kay silang silong pangayo Mayumi.
Dito na gani ka ganina, ako pagisugoon. Ikaw di mo adto ma, ako pa may sugoon.
Lain pud ako mangayo Elsa, di ba? Sa ingon ka na bungol. Bungol si Yumi. Dili ko kay maglagot ba jud na niya, high blood ta. Sa una lang. Ikaw na lang kay bata pa ka.
So si mama, tugat-tugat po sugo sa ako. O sige ma, paghuwat na lang din eh, kaya doon na lang ako sila Mayumi. Napakahay tao nila Mayumi, kay ngit-ngit man kaayo. Ayo, Mayumi. Ay, tao din ha, Mayumi. Ayo. Mura man na ay tao ba? Unsa na tuyo ni Elsa karon? Ando na ko si Ayo. Nana po si Elsa din hi oh. Di na po mi nabot. Siya sige bungol. Ayo. Kamay tuyo ni mo Elsa. Naamoy labanan na prutas Mayumi. Unsa Elsa? Laban na oy, perte po nimong bungula. Ay ako singka-singkahig, di ko bungol. Kung dili ka bungol, dapat nakasabot na ka sa akong istorya, dugay na. Di man siya ko bungol, Elsa. Pila man ka bingka. Dili jud di ay bungol. Laban na Mayumi ba? Sige Elsa, antunan na ko sa papa. Pa, nana po si Elsa pa.
Unsa naman po ituyo ni Elsa di ay? Nangutana kasi ha?
Yes pa, tana ko.
Unsa man day pangutana ni Elsa? Unsa may tuyo day niya?
Pa, mangayo daw si Elsa og penggana.
Pastilan jud ni si Elsa. Ato dito balik kay na nga ang planggana nato gigamit pa nato kay nanlaba pa ta. Ato si Elsa ka balik ka.
Ato day gamay na palinggana pa.
Ay tama no. Sige na kuha dito ka para ihatid dito ni Elsa.
Sige pa, kuhaon na akong palinggana, gutom na biya ko.
Pa, nana palinggana.
Sige na, kihatag na ito ni Elsa ka. Ato na si Elsa. Kay gabi na ba ya? Ato ka, lakaw na to ka.
Sige pa.
Oh, ato na.
Arasa na yung palinggana. Dili man na mao mayumi. Palanggana man na. Maga ni Ramon na. Labara ba katong prutas? Wala man di ay ka nagingon, Elsa, mangayo man di ay ka gatas. Ikalo ng palanggana, mayumi. Mira na po kag kalo, Elsa, sa muka pud nimo ay. Kabalo kapoy nako. Sige pa siya gara-gara sa ako ah. Ikaw, ikalo ni palanggana o muli na ko. Elsa, mag-istorya sa Bahala ka rin na buhay kayo kay kalo na palanggana. Sakita sa kong ulo oy. Bala ka, Elsa, wala ka palanggana.